Kakulay na ng mga barko ng China Coast Guard ang mga Chinese militia boat na namataan sa Bajo de Masinloc. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang mga puting barko sa loob ng Bajo de Masinloc ay nakitang naglalatag ng floating barrier sa lugar. Pero mga um, militia boat lang ito na pumapalit sa China Coast Guard para magbantay sa Bajo de Masinloc. Batay sa mga litrato, walang marka ng China Coast Guard at mga ang mga naturang Chinese militia boat. Ah, sa isa pang litrato, katabi nito ang isang kulay asul na Chinese fishing militia ship o nagpapanggap na barko ng mga mangingisda pero katuwang ng China sa pagharang sa mga barko ng Pilipinas sa sarili nating exclusive economic zone. Ang mas moderno at mas mabibilis naman ng mga barko ng China Coast Guard ay pumwesto sa labas ng bahura.
Ang uh, pinaka-conclusive ev- evidence natin dito is that they are making use of Chinese maritime militia as their alternate vessels.